Sa rehiyon ng Bicol, hindi lang bulkan at maanghang na pagkain ang pwede mong matuklasan. Dito rin matatagpuan ang ilan sa mga pinakamagagandang beach sa buong Pilipinas. Kung naghahanap ka ng crystal clear waters, puting buhangin, at tanawing parang postcard, samahan mo ako sa paglalakbay sa mga kahanga-hangang beach sa Bicol Region. Una sa listahan, ang Calaguas Islands, isang paraisong hindi pa gaanong komersyalisado. Dito mo mararamdaman ang tunay na island life, walang signal, walang ingay, puro langit at dagat. Fun fact, tinatawag itong Boracay of the North dahil sa puting buhangin nito na kasing pino ng pulbos. Kung hilig mo naman ang surfing at chill vibes, Bagasbas Beach ang para sa'yo. Isa ito sa mga pinakasikat na surfing spots sa Luzon. Libre ang entrance at perfect din para sa family at barkada bonding. May Pink Beach din sa Bicol, at ito ang Subic Beach ng Matnog, Sorsogon. Ang kulay rosas na buhangin nito ay galing sa coral fragments na humalo sa puting buhangin. Instagram-worthy at very serene. Familiar ka ba sa Survivor? Dito kinunan ang ilang season nito sa Caramoan Islands. May over ten islets ka na pwedeng bisitahin. Grotto, limestone cliffs, secret coves, para kang nasa pelikula. Tahimik. Malinis. Natural. Ganyan ilalarawan ang Tikling Island. Isa ito sa mga hindi pa gaanong kilalang beach, kaya siguradong peaceful at hindi matao. Perfect sa mga gustong mag-reflect. Adventure seeker ka ba? Punta na sa Puraran Beach sa Catanduanes, tahanan ng tinatawag nilang Majestic Waves. Isa ito sa surfing capitals ng bansa, at may magandang view ng karagatan. Kung luxury getaway naman ang hanap mo, Misibis Bay ang sagot. May world-class facilities, private villas, at adventure activities tulad ng jet ski at A T V. Presyong mayaman, pero sulit kung gusto mong mag-relax in style.
Iba talaga ang ganda ng Bicol, mula sa dagat hanggang sa kultura, may hatak ang bawat tanawin. Alin sa mga beach na ito ang gusto mong puntahan? I-comment mo sa baba, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Lakbay Tuklas Bicol para sa mas marami pang kwento at tuklas mula sa ating rehiyon.